Kumusta? Gabi na ulit. Lagi na lang ako nagbibilang ng araw-araw, di ba? Lagi ako nagbibilang ng gabi. Simulan natin sa umaga, sa tanghali, tsaka sa gabi, di ba? Ayun kasi ang hinihiling ng Reels ni Meta na post ka ng mga ganong mga oras. Kaya hindi ako gaano nagpo-post, di ba? Dahil kung ano lang ang task na binigay sa atin, yun lang yung kailangan natin gawin. Hindi tayo pwede mag-post ng maya't maya kasi syempre alam niyo na baka masyado ban tayo. Kaya may limit yung pag-post, hindi panay-panay. Nung una, ganun ako eh. Halos oras-oras ako nagpo-post. Eh, bawal pala yun. Kaya ngayon, alam niyo na. Meron na naman ako bago naisip na itatanong. Pero kung sasagutin ninyo, okay lang. Kung hindi, it's up to you guys. Walang pilitan. Kasi sa inyo naman yun, di ba? Nasa inyo yan kung nakaka-relate kayo dyan sa nakikita ninyo o hindi. Pero para sa akin, sasagutin ko yan kasi nakaka-relate ako dyan eh. Kung ano ang pinaka-namimiss ko sa aking kabataan. Marami ako namimiss sa aking mga kabataan. Lalo na yung mga kakulitan ko ng bata ako. Yung naglaro ako ng kandila at nasunog ang aking dibdib, hindi ko napansin na nasusunog pala ang damit na sinuot ko at nag-aapoy na siya. <laughs> Ayun ang memory, memories ko nung bata ako. At marami pa. At meron pa. Ang memories ko nung, ang pinaka namimiss ko ng kabataan kay yung mga kapatid ko pag naliligo kami ng dagat. Naliligo kami ng dagat, naalala ko yung ate ko noon. Yung naligo kami dalawa ng dagat. Eh may bangka doon, di ba? Sabi niya, doon lang daw siya pupwesto kasi may bangka, sabi-sabi siya doon para mag-practice siya maglangoy-langoy. Eh kasi bata pa kami, di pa kami gaano ano. Hindi ko alam, iba na palang ginagawa niya doon sa may bangka. Dahil habang ako ay sumisisid, pag angat ko ay meron ng parang lumulutang na alam niyo na yun. Di ba? Ayun ang memories ko na naaalala ko ng kabataan ko. At ang sumunod nun, mas disaster pa. <laughs> Marami pang mga memories ang naalala ko. At syempre, sino ba namang hindi nakakamiss, di ba? Alam mo yung mga laro ng mga batang nineties, di ba? Yung mga patintero, yung mga habol-habulan, at saka, ano ba yun, piko, yung mga nakakamiss ng mga aking kabataan na at sa mga sa, at sa mga kabataan ngayon na hindi nila naranasan yung para sa amin mga batang nineties ay memorable yun. At yun ang gusto kong balikan kung sakaling babalik ako sa taon na yun, yung mga paglalaro ko ng bata ako. Kasi ayun ang masayang part ng kabataan eh. Kahit naman sino. Hindi kasi katulad ngayon, alam niyo na, bawal tayo mag-judge. Basta ibang-iba na yung kabataan ngayon sa kabataan. Kung sino man yung mga kaedaran ko dito, mga batang nineties. Alam niyo yan na masaya ang araw na yun. At meron pa mga ibang mga laro na ng mga Chinese garter, di ba? At ano pa ba? Ah, basta marami sa dami, di ba? Hindi mo na maalala lahat. Pero naki, alam niyo naman, di ba, sa mga nagpo-post ngayon about sa mga nineties, mga batang nineties, di ba po may nakikita tayo doon na nakaka-relate sa buhay natin. Parang nagsisink in sa utak natin yung mga ganong bagay. Na para bang masarap balikan. Siyempre, sinasabi natin sa sarili natin, sana di na tayo dumating sa mga ganito. Kasi alam niyo, di ba? Alam niyo na ngayon, mahirap na. Mahirap na ang buhay. Kung alam lang natin na ganito pala mangyayari sa atin, bakit eh, hinihiling pa natin na sana tumanda na tayo agad. Sana pala di tayo humiling ng ganun. Dahil hindi naman pala lahat ng hiling ay masaya.
Wise men say only fools rush in, but pretty girls make fools out of wise.
Kaya sa mga sa mga nakaka-relate sa mga sinabi ko dyan, kung ano pinaka nakakamiss na parte ng kabataan ninyo, kayo mahiya mag-share din. Kasi pag kasi sinasabi nyo kagaya ko, sinishare ko yung ano ko, di ba? Nakaka-relate talaga ako dun. Siyempre para malaman din natin yung ano ng isa, yung mga ano natin, kung masaya ba yung part ng kabataan ninyo, kagaya ko. Kasi masaya talaga yun. At saka, hindi na natin mababalikan yun kahit ano naman gawin natin. Hindi na natin mababalikan yung part na yan ng kabataan natin na yan. Kasi, ang sinasabi ng matanda, pabalik na tayo. Hindi na tayo pa ano, hindi na tayo pa ano doon, papunta sa nakaraan. Babalik na tayo ulit kung saan man sila patungo, doon na rin tayo. Oh well, ayun na nga, hanggang dito na lang ang aking speech. Ang aking Ang aking part ngayong gabi na to. At tomorrow, iba na naman ulit ang aking hahanapin at ako ay talagang magsisearch ng para may, may content ako. <laughs> Ah, di ba? Kaya sa aking mga followers at sa mga K-Reels ko dyan at sa aking mga friends dito sa F B I, like nyo lang yan. Like, like lang. And ayun lang, heart, heart. Ingat, magandang gabi.